Ang pera ay napakagandang maging tinatawag nating gabay sa pagtulong sa tao. Hindi siya maging magandang maging Diyos-Diyosan. Bigyan natin ng gabay that money will make us do a lot of good things in life. Ang um, pera, pag nandyan, mabablind ka. Pag maraming dumadating na pera, nakakasilaw, nakakatusing, and other people becomes hindi magandang ugali. Tapos hindi naman nila alam na pagdating sa dulo, bababa din naman sila, mawawala din naman yung mga pera, at yung mga taong pinakita mo ng hindi maganda, ay makikita mo silang muli. Ngayon, pag sila ay hindi na nakangiti sa'yo, alam mo nang ibig sabihin. Meron kang hindi magandang ginawa sa pamamagitan ng pera. Ang pera should be a instrument for us to do good. Hindi yung simba ka ng simba, tapos ang gagawin mo otherwise, hindi dapat ganoon. Mabuti pa yata siguro na magsimba ka ng once a week, but all throughout the time, ay puro kagandahang loob at kagandahang asal ang ginagawa natin. Yun yung hinahanap ko sa mga makakasama ko, sa mga franchisee ko, at nakita ko to kay Ivy, nakita ko to kay Mark. Sabi nga ni Mark, nag-comment siya one time na, alam mo, Mother, nag-uusap kami mag-asawa. Sabi namin, magtatrabaho kami na magtatrabaho na pagdating namin ng sixty-five, ay tutulong na kami ng tutulong sa kapwa and we will do a, a lot of charity work. Sabi niya, pero ngayon na nakasama ka namin, para bang gusto namin sabay na lang, hanggat bata, gusto na namin gumawa ng maganda.